Anong ganap sa mundo ng showbiz? Agaw pansin si Donnalyn Bartolome sa kasal ng kaibigang si Zeinab Harake at basketbolistang si Bobby Ray Parks Junior, hindi lang dahil sa kanyang suot kundi dahil na rin sa foreigner na kasama niya sa entourage, ang American basketball player na si Coty Clarke. Sa Facebook post ng vlogger noong Martes ikalabing isa ng Hunyo, ibinahagi niya ang larawan nila ni Coty habang naglalakad sa aisle bilang bahagi ng wedding entourage. "Alam ko na agad na magiging meme to, promise di ako ganyan kaliit, seven-footer siya," pabirong caption ni Donnalyn. Si Coty Clarke ay dating manlalaro ng Boston Celtics sa N B A at naging bahagi na rin ng iba't ibang basketball teams sa Europa at Asia. Ilan pa sa mga fans ang nagsabing bagay daw sila ni Coty, habang ang iba naman ay natuwa sa kanilang height difference na mukhang pang rom-com. Nagpakasal sina Zeinab at Ray Parks Junior noong ikasampu ng Hunyo sa isang private resort sa Tagaytay. Matatandaang noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat ay sinorpresa ni Ray si Zeinab ng isang wedding proposal na tinanggap naman ng vlogger-influencer. Ang kasalan ay dinaluhan ng mga malalapit na kaibigan, kapamilya, at ilang sikat na personalidad mula sa mundo ng social media at showbiz, kabilang na si Donnalyn na muling naging sentro ng usapan online dahil sa kanyang unexpected plus one. May bago na nga bang inspirasyon si Donnalyn? O ito'y isa lang sa mga wedding moments na napaglaruan ng pagkakataon?